Ayan, patungo na po kami sa Mt Lab. Lalakbayan na po namin ang Mt Lab na ito. Ayan, pupunta natin yan. At syempre, nagtanong po kami dito kay Kuya. Ito pala ang Barangay Santo Niño dito sa Dapitan City. Dito po tayo dadaan patungong Mt Lab.
Ha?
Ayan. Magtanong pa tayo kasi medyo nalilito pa din kami. May bahay daw sa unahan. Magtanong daw kami. Pagdating namin sa unahan, may bahay.
May asa man daanan niya. Dire dapita. Nan. Yan, patungo po kami Mt Lab, guys. So, puntahan natin yung Mt Lab na yan. Nakikita ko sa ano, maganda daw roon sa Mt Lab. Kaya ito yung daanan patungong Mt Lab.
Ilang segundo pa lang ay magsasabi na po ako sa aking asawa na sure ba kung dito ba baka nawala na po kami.
Ay,
<laughs> So ayan, nagbaktas pa rin kami ng ilang segundo. Ayan, nakita po namin yung bahay.
sure, dire, mas mawala pa. Nagtatanong pa po kami kung saan yung daan patungong Mt Lab. Kaya yun. Dito lang daw, tingnan natin kung di ba tayo mawawala dito sa daan. May umaakyat naman daw ngayon sa oras na ito, meron daw umaakyat doon. So, baka makasabay tayo sa pag-uwi. May ibang daanan daw dito. So, kung di daw namin alam, sabi ni nanay, pagbalik namin, dito daw kami babalik. Mas dool dito din. Mas malapit daw dun sa isang daanan pag-uwi. So ngayon, di pa namin alam yung daanan. Dito muna kami nadaan. Ay, napaka, ano ko, ito pala ang daanan ng Mt Lab. Adventure, adventure, ang daming tutungaw.
Mapong kaliguan dito min.
Sa?
Ang dito ba tang nibungkod ba?
No. Yan. Straight lang daw tayo para hindi tayo mawala. Kahit saan ba makikita pala natin to, oh, di ba? Sinabi ko sa inyo sa vlog ko doon sa Sidalman.
Tutungaw.
Ang tutungaw pala itong pangalan ng halaman to. Pagkakaalam ko, ano daw to, gamot. Ha? Naririnig yung hingal ko. Ay, Street radata de. Sila guys, yung galing sa Mount Lab. Yun ang kasalubong namin. Galing na daw sila doon. So kami, papunta pa kami doon. Maganda pag ano, agahan mong pagpunta dito guys. Makikita mo yung fog sa umaga. Kita ko sa ano, sa social media yan. Pinunta natin yung Mount Lab. Naka ano pala? Hingal. Mababa pero hihingalin ka naman. Ay, nalilito kami. Saan kami dadaan guys? Dito or dito? Tingnan natin, subukan natin dito. Ay. Puntahan natin guys. Ayan, yan ang Mount Lab. So malayo pa tayo. May aso. Ano guys, grabe. Tama ba itong dinadaanan natin? Ayan ang Mount Lab. Kaputari. Yan siguro ang Mount Lab. No. Kita na nato. Oh. Yan ang Mount Lab. Yan ang pupuntahan natin guys. May aso. Yugi, huwag mo kaming kagatin. Kaya natin yung akyatin. Gusto mo kasi pumunta dito sa Mount Lab. Tama ba itong dinadaanan natin? Daming tanim pala dito guys. May mga balanghoy. May mga lemongrass.
Lagi tagbalang may diri.
Ang ano? Ang pagtripan na naman bibili. Ayan yung Mount Lab guys. Oh. Sobrang ganda. So, akyat tayo dyan. Okay pa ka? Ito ang... Ah. Mga ka eh. Dire, ito gion.
Dili, dili.
Dire mong guro. <laughs> Tayo mawala tayo dito. Yan. Oh, hangak man.
Guys.
Gusto mo get picture? Diri na mo sa Mount Lab. Welcome to Mount Lab. Go. Oh, man, ang Mount Lab, guys. Nice kayo, oh. Like, bato-bato. Uy! <laughs> Wala dyan nga, oh. Lalo na ito ng bulaka, guys. Ang tutungo. Sa taas.
Ay, po na.
Andrin.
Hmm?
Ihaw na ka?
Hmm? Hmm.
Ayun, kasama pa rin tayo mga
Hmm?
Tingi-tingi sa balay. Tanaw.
Eh.
Nice ko guys, nice kayo pero Nice kaayo diri. Awa ang view diri. Nice kay ang view diri iro. Kita nimo oh. Tama ba yung English? <laughs> Yun na guys.
Alag na tama. Ay istorya ko aron nakabalo sila.
Oh, ayan. Sasayaw na naman siya daw dito, guys. Ayan, breakfast. Ayan. Titingin niyang nasa taas. <laughs> Anong gagawin dito?
Here ka.
Guys, dito sa Mount Lab, guys. Mga experience picnic dito. Oh, wala talaga.
Sami.
Kahit mag-toilet, kini ako pagpad siya. Ako pala.
Yeah! Wow!
Floating cottage. Ito yung dakak, guys. Makita niyo dyan. Dyan ang dakak. Tapos, yan, ang tagilon guys ay yung mga floating cottage. Pero man, kuha. Kanring.
Di na. Ha? Ba't ba dito?
Karon na, kanina bitaw mo na.
Ano, bakit mo?
Asa na siya? Asang lugar na?
Day, Tagilon. Katong anha na to ba? Padulong da, liguanan. Anong plano mo? Ba't tumitingin?
Ha?
Anong plano mo dito sa bukid? <laughs>
Ako untang baolo ni.
Paulon ni mo na.
Oh. Pero di man ako makaya.
Ha?
Pero di mang
Di mo makaya?
di na ako makaya kay pero di mang makilira oh.
Uy, bitaw no. Ang laki ng bukid, bukirin mo. Ay, grabe. Ano bang pangalan ng bukirin mo? Grabe, pinapunta mo ako dito sa bukirin nyo.
Mao ni ang
Muna yung Mount Lab. Ay,
magamit ka og ganing eroplano siguro, helicopter.
hindi yan mabubuhay saging dito.
Magtanom ka gamit ang helicopter tapos mo oh.
<laughs>
Pwedeng bakilira.
In fairness, sobrang ganda ng view dito, guys. <coughs> No. Sobrang ganda ng view dito, guys. Ayan, makikita mo yung Dakak, tsaka yung ang Tagilon Beach. <coughs> Mga floating cottage dyan, oh. And sobrang ganda na dito. Ayan, dito po kami sa ano, sa Mount Love. <laughs> Sa Mount Lab po kami, ayan. So mamaya punta tayo ulit dun sa ano, balik tayo mamaya. So kami, pumunta kami dito sa kabila para makita natin yung ano, ang ganda ng ano, Dakak Beach, ayan. At saka yung ano guys, Tagilon, ayan. Yung mga floating cottage.
Mato pa ta dito?
Wow, sobrang ganda, no?
Mo man gyud no?
Fresh, oo. Balik na tayo doon.
Ana.
Ayan, balik na tayo doon sa ano guys. Sobrang refreshing ng air. Yan, kung mas stress ang buhay mo, dito ka lang magpunta guys sa Mount Lab. Ma-refresh talaga yung utak mo dito. Sobrang lamig ng hangin. Tsaka syempre, maganda din ang mga view. Pwede ka magkuha dito ng mga pictures. Ayan, pang remembrance mo guys. Ayan. Malapit lang naman, di aabot ng isang oras lalakarin ang Mount Lab. So, pagbabiyahe ka siguro mga mula Dipolog. Kanina nagbiyahe kami guys mula Dipolog. 7 kami umalis, 7 plus. So dumating kami dito is ano guys, 8.
8.
8 kapin guys, mga 8 plus. So mga isang oras, halos dalawang oras. Lagay lang natin na dalawang oras kami naka ano dito sa Mount Lab nakarating. Mula Dipolog hanggang patungo dito sa Dapitan City ba to din no? Itong Mount Lab, matatagpuan yung Mount Lab is dito sa Dapitan City. Ewan ko kung anong barangay, hindi ko natanong ni nanay kanina anong barangay. <laughs>
Barangay Santo Niño.
Ha?
Barangay Santo Niño.
Ah, alam mo pala? Ay, Barangay Santo Niño pala. Dadaan tayo sa barangay sa Santo Niño, guys. Tapos, Dito, ayan. Lalakad ka lang ng ilang, hindi makaabot ng, mula sa Barangay Santo Niño, lalakad ka patungo dito sa Mount Lab. Di aabot ng isang oras guys. Parang kalahating oras lang siguro yung lalakarin mo mula sa Barangay Santo Niño sa Dapitan City. So, ayan, ito yung pinakamagandang view dito sa Mount Lab. Aray. <laughs> Ayan, nakikita nyo naman, makikita nyo talaga yung mga paligid. Ayan. Sobrang ganda, ayan. Kung masters kayo, dito kayo magpunta guys para refreshing yung ano, utak natin, ma-refresh. <laughs> Ma-refresh. Ayan, dyan tayo aakyat, balik tayo. Ang lalim-lalim mo, ang napakataas ng bangin dito guys. Ayan. Ayan. Oh, kita nyo naman yung ganda. Diba? Maganda sana kung meron tayong drone kaso wala tayong <laughs> pera. Kaya ito, ano lang muna, tiis-tiis lang kayo guys sa pagtanaw ng mga tanawin na ganito <laughs> lang. Ganito lang yung shot namin sa aming mga video kasi wala po tayong drone. Maganda sana kung meron kayong drone, ayan, punta kayo dito guys. Dronan yun dito guys, sobrang ganda. Ayan, makikita nyo talaga yung buong paligid na napakaganda ng Mount Lab. Ayan. Ayan.
Taas ganun Mount Tapi.
Tapi, saan yung Mount Tapi? Uy, Mount Tapi daw, yun oh.
Dapat na pang ano?
Yun yung may mga ulap guys. Ayun daw ang Mount Tapi. Mount Tapi daw yan, sabi ng asawa ko. Buti pa siya may alam. <laughs> Ba't alam mo yun? Nakapunta ka na ba doon sa Mount Tapi? Di? Napunta ka na dito sa Mount Tapi? Siguro nagpunta ka dito, no? Bingi-bingi na yan. Bingi-bingi si Uncle. Di sumagot. Tingnan nyo na, oh. Baka nabingi sa sobrang ganda ng ano, tanawin dito sa Mount Lab. Yan. Kitang-kita nyo naman guys, sobrang refresh. Refresh talaga ng air. Yan. Super ganda ng Mount Lab guys. Ang kita nyo naman guys, sobrang ganda, diba? Lakas na ng kahit mainit, pero masarap ang hangin. Maginaw-ginaw yung hangin. Dahil sobrang taas ng Mount Lab. Ah! Bakit? Grabe, lakas ng hangin.
Lakas ng hangin. Kasi taas mo kayo din naman taas.
Asa po di
Sobrang taas kasi guys. Bangin na kasi sa baba. Taas ng bangin. Kaya ayun, malakas yung hangin dito sa Mount Lab. Ayan, gumalaw-galaw na yung ano. Ayan, pauwi na po tayo guys. Tapos po tayo mag-relax, relax. Yeah. Okay, ikaw na ko intro ba? Sorry ko talaga, ikaw na ko.
Pababa na po kami, pauwi na po kami sa Dipolog City. Ayan po yung kaganapan dito sa Mount Lab. Ayan po yung napuntahan naming Mount Lab. So, susunod, sana man kaya tayo makapunta. So, ayan. Medyo ano guys ha, yung ano namin content is di ba agree. So, medyo ninaluan namin ng ano kasi napaka ano naman guys kanang para maano yung sarili, malibang-libang din ang aming mga sarili. Dahil hindi po lahat ng panahon ay magtutuon po tayo sa ano, saan na ba yung daan? Magtutuon lang po tayo sa ating trabaho. Dapat ilibang-libang din ang ating mga sarili para maaliw naman at mawala-wala naman yung konti yung stress natin sa buhay. At syempre yung problema mawala saglit. <laughs> Saglit lang yan mawala yung problema guys. Pero nandyan yan.
Mga kami.
Pero hindi ka na maka, ano ba?
Itong tuhod.
Anong tawag dun? Hindi ka ma-stress masyado. Ayan. Pahinga muna kami dito.
Ah, kita ko tuhod.
Nangangalay yung mga paa. <laughs> Nangangalay yung mga paa. Pero mas nakangangalay yung sa ano, sa Linabo Peak. Grabe. Mas mataas dun.
Ilisang lang.
Ayan, bumalik yung asawa ko guys kasi nawala yung may naiwan siya guys. So, ayan lang mga guys. Hanggang dito lang ang aming vlog for today. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo and God bless. See you next vlog. Bye-bye. Huwag niyo kalimutan i-subscribe, like, comment ang aming mga videos. And don't forget to click the notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod na vlog na i-upload namin dito sa aming YouTube channel. Bye-bye!